Favorite mo lahat to. Cheese, meat. Yan. Oh, grapes lang. Nag-iba na ba ang taste mo sa food, anak?
Eh, ma, buntis po ako eh. I can't eat certain types of cheese and cured meats.
I hope Bernard is taking care of you and your baby. Sana hindi ka niya gawing leche flan vendor.
Ano naman? Nagpunta po ako dito para kay Papa. Sana magbati na kayo.
Angela, I've made it clear last night. Walang mangyayari kung itutulay mo siya sa akin.
Walang mangyayari kung wala sa inyong kikilos, Ma. Baka naman pwede nang kayo nang gumawa ng first move.
Siya ang lumayas. Dapat siya rin ang bumalik.
Bakit ka ba lumayas? Hmm, ito juice.
Hindi ako lumayas, balae. Pinalayas niya ako. Eh, ba't naman ako uuwi doon kung saan nagpalayas sa akin?
Eh pero di ba sabi mo hindi ka naman niya pinapaalis?
Akala niya kasi hindi ko siseryosohin.
Hala, may pride ka din naman pala.
Eh, ngayon lang, balae.
Eh, paano kung sunduin ka?
Naku, <laughs> hindi mo kilala ang balae mo. Alam mo ang pride nun? Kailangan mong sumakay ng elevator para maabot mo. <laughs>
Eh, paano kung maghagdan? Bumaba. Eh di ba sabi mo, imposible. Paano kung ganito? Biglang sumulpot dito si Florence. Tapos, suyuin ka. Magpapasuyo ka ba?
We've been married for so long. And this is the only time na umalis siya ng bahay.
Ma, kaya nga po, pabalikin niyo na lang. Baka naman, pwedeng kausapin niyo na, magbati na kayong dalawa. Hindi yung kayo pa yung nagtataboy sa kanya.
There's something wrong with your father. Can you believe what he said last night? Ipa-cancel ko raw yung thirtieth anniversary event namin. Just like that.
Ma, hindi naman seryoso yun eh. Nangaasar lang yun.
Huwag mo nga siyang ipagtanggol sa akin.
Hindi ko po siya pinagtatanggol, ma. Gusto ko lang naman mangyari magkaayos kayong dalawa. Yun lang, mahal na mahal kayo ni Papa.
Mahal na mahal. Huh? Mahal na mahal pero lumayas siya.
Parehas nga kayo. Mag-ama nga kayong dalawa.
Oh, ako na naman yung nasabit dito.
Kahit kailanman, hindi siya magpapakumbaba. Hindi yan hihingi ng tawad sa akin. Kaya kung sakaling dumating dito ang asawa ko, <laughs> hindi ko alam kung anong gagawin ko. Eh, lalo na pagka nag-away kami. Kahit siyang may mali, ako pa rin ang hihingi ng tawad sa kanya.
Kahit wala kang kasalanan?
Oo, kahit wala akong kasalanan, kahit siyang may mali, ako manunuyo. Kasi mahal ko siya eh. At ayokong matapos yung araw na nagkakaaway kami.
O eh, paano ngayon yan? Eh, lumipas na yung magdamag. Hindi pa kayo nag-uusap.
Pagod na ako, balae. Oh, mukhang mamamalengke ka. Ako na lang mamamalengke para sa'yo.
Ay, naku!
Oh, sabihin mo na sa akin kung anong bibilin. Bakit? Marunong ako mamalengke ah.
Ano ba balae? Nakakahiya? Ano ka ba?
Bakit? Ba't ka mahihiya? Eh, bibigyan mo pa nga ako ng gagawin eh. Oh, di ma mararamdaman ko na may silbi pa ako. Kasi doon sa bahay namin eh, pakiramdam ko wala akong silbi.
Alam mo balae, humuhugot ka.